Ay, demonyo ka rin eh.
Oh? Grabe, oh. Hindi mo lang sumusuporta, oh. Ayun. Mukha na yan.
Ano dyan?
Hindi mo suportahan sa mga ginagawa ko. No? Ayaw suportahan. Ay. Ano? Ilan taon na ba tayo mag-asawa? Ha?
Kalimutan ko.
Kalimutan mo? Ilan taon na?
Na.
Ilan taon na tayo? Ilan taon na tayo nagsama? Ha? Ilan taon na?
Simula noong ano, 2001.
Ilan taon na yan?
Ewan ko.
2001? 23 years na. Diba? Nakakalimutan ko eh. Ikaw? Tagal natin nagsama. Basta ang alam ko,
Tagal na tayo naglulukuhan.
kaya kalimutan ko man yung kung kailan tayo kinasal, kung ilan taon na tayo nag-asawa. Ang hindi ko makalimutan, yung pagmamahal ko sa iyo. Ha? Ayan, hindi ko makalimutan.
Talaga, mahal na mahal mo ako eh.
Yeah. <laughs> Di ba? Kiss mo nga ako. Oh. Arte naman ito. Kala matangos ang ilong.
Okay.
Ah.
Kaya nga, dyan ka nga na ano eh. Yan yung asset ko.
Asset. Yeah. Kung ganyan lang yung asset mo. Kung alam ko ang ganyan asset mo. Yung asset mo ganyan ka eh. Parang bibingka na inapakan.
Alam mo ka mo, sa'yo matangos pero ang laki ng butas.
Yung butas. Sino mo laki yung butas sa ating dalawa?
Butas ng ilong.
<laughs> Ang butas ng ilong. <laughs> Kasi nga.
Oo, naantok na nga ako eh.
Yan ang hindi ko makalimutan. Yung pagmamahal ko sa'yo.
Alam ko. Tulog na ako, Christopher. Huwag ka nang gulo.
Ah, guys, tulog na kami. Ha? No?
Istorbo ka talaga.
Ano ba naman? Mag-subscribe naman kayo. Tagal-tagal na namin ano eh. Ha? Para makabili naman kami ng ano. Ano ba yung bibili natin? Ha?
Bahay.
Bahay daw. Tingnan niyo kasi yung bahay namin, no? Dalawang di pa lang, oh. Ano? <laughs> Kung saan yung kainan namin, doon na rin kami natutulog.
Yun naman. At least may tulugan, di ba?
Oh, tingnan mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan, oh. CR ka dyan, oh. <laughs> Lababo. Tulugan, lamesa.
Alam mo, yan na yung ano, yan na yung uso dito sa Manila.
Ha?
Pag sa Manila ka, maliit talaga. Hindi ka na maghangad ng malaki kasi
Naga?
harap nga.
Oo nga. Yung iba nga, walang matulugan, nasa tulay eh.
Bagay. Oo nga naman, no?
At least tayo, papaano, ano, karaos sa pang-araw-araw.
Ah. Kiss mo na ako. Goodbye, kiss na. Goodbye, kiss na.
Ay, nako.
Mapaalam na tayo sana mga subscriber kung meron man. Maawa na kayo. <laughs> Kiss na. Good night, kiss na. Paalam na tayo.
Ah.
Paalam na. Bye-bye. Bye-bye ka. Bye-bye ka. Bye-bye na. Plastic naman yung baboy. <laughs> Huwag lang plastikan. Paano ka mag-subscribe? Ah.
Bye-bye.
Bye-bye na. Kiss na. Kiss na para ano, sabi nila ano.